Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking isusunod ko mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman, na lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga lahat niyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyon ni San Miguel para di tablan ng anumang armas, Hiwaga ng Pangasinan. At orasyon ni San Miguel, kabal sa bala at patalim. At si San Miguel ang bantay ng linggo, kaya't siya ang dapat tawagin sa araw na ito. Pagkakaloob ko po sa inyo ang orasyon ni San Miguel Arcangel, napakabisa po ito na kung ikakasi po sa inyo ng San Miguel Arcangel po ay makukuhan po nyo. Ito po ay nakapon po kayo, naka-devotion, nakapudir, bakod, balabal, pundo kayo dito. Kung nagdi-devotion po kayo, ito po maganda po sa inyo. Kaya dapat po sa atin ay palagi po tayong mag-aral po sa lihim na karunungan.
Kung kayo po ay Virtudes, mapapagana po niyo ito. Kung kayo po ay nag-aaral po lamang po, dapat po ay magsikap po kayo, mag-poder balabal pondo at bakod po para mapagana po niyo itong orasyon na to. Mga orasyon ni San Miguel para di tablan anumang armas, hiwaga ng Pangasinan. Narito po ang orasyon ng San Miguel para hindi tablan. Primisi invocavit Jesucristo. Primisi invocavit Jesucristo. Primisi invocavit Jesucristo. Tatlong beses po salin sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng pakrus. At orasyon ni San Miguel sa kabal at sa bala at patalim. Irim igusum martabar, quaet sicut Deus it duarum kabaltug dirug bakal balaramat. Irim ugusum martabar, quaet sicut Deus it duarum kabaltug didug bakal balaramat. Irim ugusum martabar, quaet sicut Deus it duaram kabaltug didug bakal balaramat. Tatlong beses po, usalin po sa isip lamang po at ipo sa dibdib pakrus. At narito naman po yung si San Miguel ang bantay ng linggo, kaya siya ang dapat tawagin sa araw nito. Ito po ay napakabisa po kay San Miguel na pamproteksyon po sa lahat ng mga bagay-bagay, sa mga pangdepensa, sa may lakad po kayo, kung nababiyahe po rin po kayo, ito ay magagamit po. Kung nasa kagipitan po kayo lamang po, ito ay napakabisa po ito na tatawagin po na hingi kayo ng bantay sa linggo. Dapat tawagin si San Miguel sa araw ng linggo ito. Kahit saan man kayo naroon sa kung may lakad po kayo na pupunta kayo sa ibang baryo o mga kung na lugar, di nyo kabisado mga lugar, Kahit sa mga masamang elemento, espiritu, ay puproteksyonan po kayo, babantayan po kayo San Miguel. Sa disgrasya, kapahamakan, mga basta babantayan kayo pag ito po inusal po nyo. Narito po ang orasyon ni San Miguel. Domine Salvatori salva me, salva et piratum tuum. Isang beses lang po usalin po ito. At ipo sa dibdib ng pakros. Yan po ang San Miguel Arcangel. Napakadabis po ito na pangkuan ng San Miguel Arcangel. Dapat po pag gumagawa po kayo ng ganitong mga usapin po ay focus po sa sarili palagi, tiwala sa sarili, sa puso't isipan, pag gumagawa po kayo para kumasi po sa inyo ang mga orasyon po aking mga binabahagi dito. Yan po ang orasyon ni San Miguel. Magsha-shout out po pala ako. Shout out from Ninita Rotaero, Shirley Royola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Junix Ben Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughao, Orchili, Tinit Ron, Angelica Bondok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Elusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, El Mae, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nuggets, Jillian Jake Pulbider, Lucino Borja, Enerpic, Mucha Hunters, Nathan Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadi has commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francis Go, Apollo Landic Chu, Brian Bimsa, Rudy Joaquin. Shout out po sa inyo lahat mga ngayon lamang po nakatutok ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Shout out po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayong makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para makatulong po kayo sa akin. Ay pindutin nyo rin po ang subscribe, Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Palagi ko po idinadalangin sa araw-araw na gabayan kayo ng Diyos Ama na pang-araw-araw, hindi lang sa pang-araw-araw, para may makakain po tayo araw-araw. At huwag po tayong mahiyang humingi ng tulong po sa Diyos Ama. Sabihin po lang natin na sa Kanya na pangangailangan natin at unti-unti pong ipagkakaloob sa inyo ng ating Diyos Ama na ating mga pangailangan. Basta manalangin po tayo, pumunta po tayo sa wala pong istorbo, punta po tayo sa kwarto, sarado ang pinto at manalangin po tayo doon. Kung kailangan po nating mag-request ng ating wish po sa Kanya, pumasok po tayo sa kwarto at tayo lang po, at para marinig po tayo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. The best po yun, yung pupunta ka sa kwarto at magwiwish ka sa Kanya, manalangin ka muna. Ang proseso po ng pag-wish po ay ipagkakaloob ko rin po sa inyo na ang pag nag-wish po kayo sa Kanya, bago po kayo mag-wish, pumasok po kayo sa kwarto na sarado po yung pinto at humarap kayo sa silangan po, silangan. Magdasal po kayo ng isang Ama Namin lamang po, kahit isang Ama Namin lamang po. At pagkatapos po ay humingi kayo ng kapatawaran sa Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. At tapos maghiling, pagkatapos nyo manalangin na humingi ng kapatawaran sa Kanya, manalangin po kayo na ipagkakaloob sa inyo ang wish po ninyo. Yung pag-wish po ay yung tumatagos po niya sa mga puso nyo na yung tamang-tama lang po, wag po kayong mag-wish ng sobra-sobra. Sobra. <coughs> Excuse me po. Huwag kayong mag-wish ng sobra-sobra. Yung tamang-tama lang po sa pangangailangan. At ito'y pagkakaloob sa atin ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Huwag tayo mahiyang na lumapit sa Kanya. Basta tama po lamang po ang ating ginagawa, gagabayan po tayo. At importante po sa ating pamilya na pag may pamilya po tayo, palagi po tayo magpakumbaba.
Kung sino man po ang may kasalanan po sa atin, humingi po tayo kaagad ng tawad at magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. Yan po ang tip ko sa inyo para yung grasya po ay kung dumating ang grasya po ay sunod-sunod po ang grasya na darating po. Pag marami po na po kayong grasya, sobra-sobra na po yung na pagkakaloob sa inyo ng grasya, i-share nyo po sa iba, tumulong po kayo sa taong nangangailangan. Kaya dapat po nyo malaman po ang pagtulong po sa kapwa ay hindi po matutumbasan sino man. Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat, ang magsusukli sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Yan po ang kwan ko po. Maraming maraming salamat po. Sana po naintindihan po niyo aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.